Di na po sa mura, nagkubat na sa mura. Ano, butang sur.
Ayun guys, tingnan natin ang ating freezer na dahil sa sobrang init ng panahon, laging sold out ang <laughs> yelo. Ayan, kung napapansin nyo is mga bagong gawa ang ating yelo. So, maaga pa, na sold out na yung yelo. Time check tayo is 10:30 ng umaga. Wala nang yelo. Ayan. Kaya siguro bukas na ulit makakapagbenta. Na agad kami sa yelo. Dahil sa sobrang init ng panahon. Sara na natin. Dito naman guys, ayos-ayusin naman natin yung ating mga chichirya section. Hindi ako nagbantay kahapon ng hapon kaya medyo magulo. Yung mga anak ko yung nagbantay dito. Kaya yan, sobrang gugulo ng ating mga chichirya. Ayan, may mga kulang na rin tayo dito. Yan. So, after nito, after ng konting tour dito sa tindahan is maglilista-lista muna ako ng mga wala. Konti lang naman mga kasari kasi konti lang yung budget ko ngayon. <laughs> Siguro mga nasa worth 2,000 lang kasi may ano kami, may naka-line up kaming babayaran pagkain ng baboy. Yan. And guys, sa awa ng Diyos, medyo naka-recover kami ng konti. Pero marami pang kulang. So, dito naman sa ating mga ano sa hardware is <laughs> eto. Wala na tong kapareha. Wala nang ano. Ito na lang yung natira. So, maybe baka sa ano, Sabado, makalabas kami. Yan, marami nang wala dito sa aming hardware. Yan. Maluwang na. Ayan. So, yan guys, yung mga tinitinda ko sa hardware is yung mga mabebenta lang, yung mga madaling mabili. Hindi muna ako nag-stocks ng ano, ng mga ano na hindi pa naman nabibili agad dahil nga kapos tayo sa ano, sa budget. So, kung ano lang yung madaling mabenta, yun lang muna yung pinaglalaanan ko ng ano, ng oras at pera. Ayan, masyado na maalikabok. Kaya linis-linis muna.
So, kailangan nating linisin yung mga ano para naman maging kaakit-akit sa ating mga customer. Ayan. Kung araw-araw lang naman laging ganito, lilinisin, hindi naman natatambak yung mga alikabok. Pero minsan kasi, minsan inaabot ako ng 1 <laughs> week bago magpagpag ng mga alikabok. Kaya minsan tambak na. Hindi mo na siya basta-basta malilinisan ng ganito lang. Talagang paglalaanan mo na ng mahaba-habang oras. Ayan. So, ayan guys, ito naman ang update ko sa ngayon. Thank you for watching, and kung nanonood ka, don't forget to subscribe my channel. Thank you. Bye-bye.